Meron lang tayong tatlong point na pag-uusapan. End. Bakit end? Kasi may mga bagay sa buhay na kailangan nating ihinto at may mga bagay na kailangan simulan upang magtagumpay. So letter E, eliminate distractions. Letter N, never abandon. And letter D, depend on God. So number 1, paano ba tayo magtatagumpay sa buhay? Eliminate distractions o tanggalin natin ang mga nakakaistorbo sa ating sa pagtatagumpay. Now, alamin natin sa buhay ni Hezekiah kung ano-ano ba ang mga tinanggal niyang distractions para mai-apply din natin sa ating buhay. Sabi sa 2 Kings 18:1-4, naging hari ng Juda ang anak ni Ahaz na si Hezekiah na ikatlong taon ng paghahari ng anak ni Elah na si Hoshea sa Israel. Si Hezekiah ay 25 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira at naghari siya roon sa loob ng 29 na taon. Ang ina niya ay si Abijah na anak ni Zacarias. Matuwid ang ginawa ni Hezekiah sa paningin ng Panginoon, tulad ng ginawa ng ninuno niyang si David. Si Hezekiah ay anak ng isa sa mga worst o pinakamalalang hari sa mga Israelita. Si Ahaz ay naghari ng 16 years. Pinasara niya ang templo, pinahinto ang worship service para sa Diyos at sa kabaliktaran ay nagpalagay siya ng mga Diyos-Diyosan sa maraming lugar sa kanilang villages. Sumali din siya sa mga pagsamba ng mga pagano, pati sa pamamaraan ng kanilang pagsamba na kung saan sinasacrifice nila yung kanilang mga anak. Sabi sa 2 Chronicles 28:3, nagsunog siya ng mga handog sa lambak ng Ben Hinnom at inihandog niya mismo sa apoy ang kanyang mga anak na lalaki. Sinunod niya ang suklam-suklam ng mga kaugalian ng mga bansang pinalayas ng Panginoon sa pamamagitan ng mga Israelita. Grabe, pati anak niya ay hinandog niya sa Diyos-Diyosan. At sa sobrang sama ni Ahaz ay nung namatay siya, hindi siya nilibing na kasama ng ibang mga hari. Nung namatay naman siya ay pumalit na hari sa kanya ang kanyang panganay na anak na si Hezekiah. Now, sabi sa verse 3, matuwid ang ginawa ni Hezekiah sa paningin ng Panginoon. Hindi siya kagaya ng kanyang tatay. Bakit? Kasi hindi niya ginaya yung kanyang tatay sa pagrerebelde nito sa Diyos, kundi buong tapang siyang sumalungat sa ginawa ng kanyang tatay. Kahit nung maliit siya, hindi siya sumama sa ginagawa ng kanyang tatay na sumasamba sa Diyos-Diyosan. Na-realize ko na mahirap ang kalagayan ni Hezekiah kasi yung mismong magulang niya na dapat niyang ginagalang at sinusunod, ayun pa yung gumagawa ng mga bagay na hindi kalooban ng Diyos. Ang hirap ng kalagayan niya dahil ang influence na kinamulatan niya ay hindi maganda. Kaya kung may tatay o nanay ka o guardian na gumagawa ng hindi kalooban ng Diyos, ay pwede ka pa rin hindi sumunod dito, gaya ni Hezekiah.
Hindi mo pwedeng sabihin na, kasi ganito na yung tatay ko, kaya ganito na din ako. Mali kaibigan, kung gusto mong magtagumpay sa buhay na kagaya ni Hezekiah, ay huwag mo na ulitin sa buhay mo ang pagkakamali ng iba. Mag-iba ka na ng direksyon. Ang direksyon ay patungo sa Diyos. Tapos ang tatay ni Hezekiah ay may alliance sa mga Assyria na pinaggayahan niya ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Now, maaaring ang alliance na ito ay nag-e-expect din kay Hezekiah na sumunod dahil siya ay anak ni Ahaz. At maaaring pinaghihinaan din siya ng loob dahil kokonti lang sila na gaya niya na gustong sumunod sa Diyos. Pero sa tulong ng Diyos ay napagtagumpayan niya ang kanyang past o nakaraan. Di siya nagpa-apekto dito. Na-realize ko na siya ay tinulungan ng Diyos. Ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay Yahweh is my strength. Hindi siya nagpatinag kundi sa unang buwan ng kanyang panunungkulan ay pinabukas niya agad ang mga pinto ng templo at pinaayos ito. Na-realize ko, ito ay isang magulong simulain para kay Hezekiah dahil pati na yung mga tao ay nawalan na din ng tiwala sa Diyos. Maaring hindi na sila bumalik sa pagsamba sa Diyos kahit pa binuksan niya muli ang templo. Pero hindi nawalan ng pag-asa si Hezekiah. Hindi niya sinisi ang kanyang tatay at hindi siya nagreklamo, kundi inasikaso niya ang agarang pagbabago. Kaibigan, na-realize ko na mayroong mas mabuting gawin kaysa magmukmok at magtampo sa Diyos. Ito ay ang agarang pagbalik sa Kanya at paggawa ng solusyon. Nakakalungkot kasi may mga tao nahihirapang mag-move on sa buhay dahil nakatingin lagi sa kanilang naging failure sa nakalipas. Palaging nakatingin sa taong dapat sisihin. Palaging nakatingin sa sitwasyon na dapat hindi sana nangyari. Kaya ang resulta, lalo siyang nababaon sa kanyang kalagayan at hindi nagtatagumpay. Si Hezekiah ay iba. Nag-focus siya sa solusyon. Nakita niya na ang problema nila ay wala ang Diyos sa kanilang buhay at lalong wala ang Diyos sa kanilang bayan, kaya magulo ang kanilang kalagayan. Na-realize ko na kung hihinto lang tayo at i-analyze natin ang ating buhay ay makikita natin na ang dahilan ng kaguluhan, kahirapan, conflict, maling desisyon at iba't ibang problema ay dahil wala naman ang Diyos sa buhay natin. Hindi tayo lumalakad step by step sa direksyon ng Diyos araw-araw. Hindi ko sinabing pag lumalakad ka na sa Diyos ay mawawala na ang lahat ng problema. Pero ang sinasabi ko ay maiiwasan sana natin yung magulong epekto ng kasalanan at maling desisyon na hindi nakaayon sa kalooban ng Diyos.
Kung lumalakad tayo araw-araw sa direksyon na binibigay niya sa ating buhay. Now, alam ni Hezekiah na ito yung kanilang problema. Maaaring inisip nila na may alliance sila sa Assyria kaya matagumpay sila. Pero hindi. Alam ni Hezekiah na kahit marami silang ari-arian at may matatag na alliance sa ibang bansa, ay wala ring saysay. Dahil kung wala naman ang Diyos sa kanilang buhay, ay magulo pa rin. Bigo at empty pa din ang kanilang buhay sa mata ng Diyos. Kaya sinimulan niyang panumbalikin yung kasiglahan ng mga tao sa Diyos. Sinimulan niyang ibalik ang tao sa totoong source ng tagumpay, peace at joy. Sinimulan niyang tanggalin ang mga distractions na nagiging dahilan upang makalapit sila sa Diyos. Tinanggal niya ang mga bagay na nagiging hadlang para hindi malugod ang Diyos sa kanila. Sabi sa 2 Kings 18:4, ipinatanggal niya ang mga sambahan sa mataas na lugar, ipinadurog ang mga alaalang bato at ipinagiba ang mga posteng simbolo ng Diyosang si Asherah. Ipinadurog din niya ang tansong ahas na ginawa ni Moises dahil mula noong nagsunog dito ng insenso si Moises ay sinamba na ito ng mga mamamayan ng Israel. Tinawag na Nehushtan ang tansong ahas. Narealize ko ang mga sambahan na ito sa matataas na lugar, poste ni Asherah, ang tansong ahas at iba pa ay mahalaga para kay Ahas. Pero hindi ito mahalaga para kay Hezekiah. Para sa kanya ay basura ito. Para kay Hezekiah ay distraction ang mga ito at kailangang alisin sa buhay. Alam niya maganda ang plano ng Diyos sa kanyang buhay, pero hindi ito mangyayari kung siya ay distracted. May nagsabi, whenever God is going to elevate you, a demon comes to distract you. Don't let the distraction take you off course. Stay focused. Narealize ko, gusto kang i-elevate ng Diyos. Gusto kang magtagumpay ng Diyos. Pero hindi ka niya matutulungan kung hinahayaan mo sa iyong buhay yung mga distractions. So ang tanong, ano ba yung distractions na dapat nating tinatanggal para tayo ay magtagumpay? Una, distraction of devotion. Kaibigan, kanino ka mas devoted ng higit kaysa sa Diyos? Ang mga sumusunod ay hindi naman masamang bagay, pero pwede itong maging distraction sa iyong relasyon sa Diyos. Ito ay spouse, o ang iyong family, o ang iyong friends, o ang iyong trabaho. Kung meron sa kanila na mas mahalaga sa iyo kaysa sa Diyos, ay nagiging idols mo sila. Sabi ng Panginoong Hesus sa Luke 14:26, ang sino mang nais sumunod sa akin, pero mas mahalaga sa kanya ang kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging ang kanyang sarili, ay hindi maaaring maging tagasunod ko. Kaibigan, sino o ano sa kanila ang hinahayaan mo na mag-interrupt sa iyo sa iyong quiet time, study time, at worship sa Diyos? Ang iyong bang asawa, Anak o magulang? Si Hezekiah ay mas pinahalaga niya ang devotion niya sa Diyos. Na-realize ko na kapag pinawalang bahala natin ang ating time sa Diyos para magkaroon ng pakikipag-usap sa Kanya sa araw-araw, ay magsisimula ang mga maling bagay na pumasok sa puso natin at mag-ugat ito. Pag ito ay nag-ugat at lumago sa puso natin, ay ito ang magpapalayo sa atin sa Diyos. Pangalawa, destruction of reputations. Kaibigan, ingat na ingat ka ba sa iyong reputasyon? Yung tipong lahat ng tao ay gusto mong i-please. Kaya minsan kahit hindi kalooban ng Diyos ang pinapagawa sa iyo, ay ginagawa mo pa din para lang ma-please ang ibang tao. Na-realize ko, si Hezekiah ay hindi lamang nanindigan laban sa gusto ng kanyang ama, o hindi nanindigan din siya na tanggalin ang mga Diyos-Diyosan kahit pa ito ay labag sa kagustuhan ng mga tao. Dahil nga nasanay na sila na sumasamba sa Diyos-Diyosan. Pero ito yung maganda. Si Hezekiah, hindi niya kailangang ingatan ng kanyang reputasyon sa maling paraan. Handa siyang bitawan ito at ipakita na siya ay tagasunod ng Diyos. Tinanggal niya ang lahat ng mga bagay na sinasamba ng mga tao kahit hindi ito pleasing sa kanila, kahit pa magalit ang mga tao sa kanya. Now, paano kung mag-compromise siya? Ano mangyayari sa kanya? Halimbawa, may mga tinira siya ng mga Diyos-Diyosan kasi may mga kakilala o kaibigan na mga nag-request na paiwan sa kanila yung mga Diyos-Diyosan nila. Kaibigan, kapag gano'n ang ginawa ni Hezekiah, ay mabibigo din siya gaya ng kanyang tatay na si Ahaz. Bakit? Kasi hindi pwedeng 50-50 ang devotion mo sa Diyos. 50% sa tao, 50% sa Diyos. Sabi sa Luke 16:13, walang aliping makapaglilingkod ng sabay sa dalawang amo, sapagkat tatanggihan niya ang isa at susundin naman ng isa. Magiging tapat siya sa isa at tatalikuran ng isa. Ganon din naman, hindi kayo makakapaglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Bagamat ang context nito ay paglilingkod sa pera, ay may a-apply din ito sa paglilingkod sa ibang tao bilang kakumpetensya ng Diyos sa puso mo. Kaibigan, anong saysay ng iyong reputasyon kung ito naman ang magiging dahilan ng hindi mo pagsunod sa Diyos? Kung gusto mo magtagumpay ay tanggalin mo ang destruction of reputation. Pangatlo, tanggalin mo din ang destruction of tradition. Kaibigan, anong tradisyon ng inyong pamilya ang nakakahadlang para kilalanin mo ang Diyos sa iyong buhay? Si Hezekiah, ipinadurog niya ang tansong ahas na ginawa ni Moises dahil mula noong nagsunog dito ng insenso si Moises ay sinamba na ito ng mga mamamayan ng Israel. Noong araw sa disyerto ay nagpadala ng ahas ang Diyos sa mga Israelita dahil sa kanilang patuloy na pagrereklamo at pagrerebelde sa Diyos. Marami ang namatay matapos silang matuklaw. Kaya hiniling nila kay Moises na manalangin sa Diyos na tanggalin yung mga ahas.
Pero sa halip na tanggalin ang mga ahas, sinabi ng Diyos kay Moses na gumawa ng ahas na tanso at kung sino ang titingin sa ahas na tanso ay gagaling. Sabi sa mga Bilang 21:9, ganun nga ang ginawa ni Moises, kaya lahat ng natuklaw ng ahas ay tumitingin sa ahas na tanso at hindi nga namamatay. Simula noon ay sinamba na nila ang ahas na tanso. Naging tradisyon na nila ito. Sa halip na alalahanin nila ang naging kasalanan nila at ang kabutihan ng Diyos sa pagliligtas sa kanila, ay ginawa nilang Diyos-Diyosan ang ahas na tanso. Sa halip na alalahanin ang nagbigay ng regalo, ay ginawa nilang Diyos-Diyosan ang regalo. Hindi nila inisip na wala sa ahas na tanso ang kapangyarihan at hindi ito ang Diyos. Kasi si Kaya, dinurog niya ito. Kaibigan, ano yung Diyos-Diyosan na hindi mo maiwaksi? Anong tradisyon ang hindi mo mabitawan? Na kapag ba may nag-i-invite sa'yo na tara mag-Bible study tayo, edi sasabihin mo, ay hindi, kasi ganito yung mga magulang ko, ito na yung kinagisnan ko, and ayoko na mag-entertain ng kahit ano. Na-realize ko na may mga tradisyon o pamahiin sa pamilya na salungat naman sa sinasabi ng Diyos sa Biblia. Pero dahil sa ito na yung nakagisnan natin, ay ginagawa na lang natin ito. May mga programa o activity minsan sa church na naging tradisyon na at pag merong nag-suggest ng pagbabago ay pinag-aawayan na ito. O kaya nagiging judgmental tayo sa ibang tao kasi iba yung sistema nila sa pamamalakad sa kanilang church. O kaya ang Diyos-Diyosan natin minsan ay yung ating sariling methods na di bali nang mawala ang relationship basta ma-insist ko lang itong pinaniniwalaan ko. May isang church na tuwing Sunday, meron silang free coffee. Kaya lang sa halip na mag-focus sa pagsamba sa Diyos, ay nadidistract sila dahil maya-maya ay may tatayo para kumuha ng kape. At nakaka-distract din naman sila sa iba na seryosong nakikinig. Kaya nagsuggest sila na tanggalin na lang ang kape kasi mas mahalaga na makapag-focus sa pagsamba. Kaya lang, alam mo nangyari, nagalit ang marami dahil tradisyon na daw ito. Bakit tatanggalin? Kaibigan, anong iyong distraction? Devotion, reputation, o tradition? Kaibigan, masasabi mo ba na winasak mo na ang iyong mga idols? Naghahari na ba ang Panginoong Hesus sa iyo at wala siyang kakumpetensya?